Bueno, no no eso creo Mayong hapon mga kapuso, ako si Jerth Road, Mga residente nga nag istar sa lugar nga hindi sakop sa 6-kilometer radius permanent danger zone sa Mount Canlaon, ginpasugtan na nga makapauli. Samtang lahar flow, ginakabalakan bangun sa posible pagulan sa Negros Occidental, suno sa pag-asa. Si Aileen Pedreso, nakatutok live sa La Castellana, Negros Occidental. Lin, kamusta dira? Jerk, mga kapuso, apat ka kaadlaw matapos maglupok ang Mount Kanaon. Patayin sa gihapon ang pagpatigayin sa forced evacuation sa Lakasiliana LGU sa mga residente na nag malapit sa 6 kilometer permanent danger zone sa vulkan. Nagapamunpun na sa nilabhan ng 63 anyos si Lola Gloria. Ginapalipay si nga na nakagawi na gigman sa maayo sang nagbalik na sa ilabalay sa barangay Mansalanao, Lakasiliana. Dati na, ano ka nga, mayo naman nga maka, ano ka sa yung nga balay. Si Alinita, handa ko nung no mag-evacuate ni Wag. Ang importante, nakabalik na sa panimalay. Kinanglan ka dyan sa pamilya mo man nga, ara ka man sa poder nila mo. Kahit tapos ang imo mga apo na sa dyan nga, makita ka bala nga amukas ni, ari na si mama ko, si lola ko kung may mga nagpalauli na nga mga evacuees na nag sa lugar na hindi isakop sa 6 kilometer radius permanent danger zone. Ang iban, posible nga sa evacuation center na magselebrar sa Pasko, kagbasi as na pa sa bagong tuig. Kung makalambot, libre diba kami di Januari, kaya ho ni, eh, sa mga puli, kami itong adlikado. Subo-subo man tani eh. Nahidlaw naman sa preskang hangin sa bukid ang 83 anyos ng si Lolo Juanito. Ah, aray mo kung kaya halos pa ah, hindi ko ito so magalin mo. Ang kay evacuees, imbes ng mga subo, ginpili na lang ang magzumba. Halin sa masobra 9,000 ka evacuees, anong kalibo na lang ang nagapabilin sa evacuation center sa Lakasiliana? Samtang, padayo nga nagabugas ng madamang nga supre ang vulkan. Basis sa 24 oras ng monitor ng PHIVOX. Malapit sa 4,000 tonelada ng asupre ang ginbugas ng bulkan. Liwat man ini nga nagbugas ang aso nga may upod nga abo sa sulod sa isa ka oras kag 18 minutos. Sunod naman sa pag-asa, bisan nga wala sang na-monitor nga weather system sa rehiyon, posible nga maeksperyensyahan ang pag sa Negros Occidental, lakip na diri ang porsyon sang Wala sa Mount Kanaon. Wala natong ginakuha sa Gapon ang mataas nga possibility sa mga pag-ulan ano, sa dira nga mga area, ilabi na pag sa hapon nato no kung sa kagabi. Kung may mamunog ng ulan, posible ini nga magtugas ang lahar flow. Sigurado tani dealing with volcano, we're also dealing with lang rains, heavy rains, so pwede siya magkos ang lahar bangod pagpanghangkat gihapon ng pagpa-evacuate sa pila ka mga residente. Nagdeploy na sa kapulisan kag militar sa sulod sa 6 kilometer radius permanent danger zone sa pagpatuman sa forced evacuation suno sa RDRRMC 6. Jared mga kapuso, ginalauman nga sa mga masunod pang mga inadlaw, madugangan ang numero sa mga evacuees sa mga evacuation center gani kinapahandaan na iniisang uh, lakas nila ng LGU sa provincial government. Sir? Maramugid nga salamat sa update. Kapuso Eileen Pedreso.